Pabor na pabor ako dyan. Para ang bata hindi nag-aalangan sa kanilang damdamin magsalita sa harapan ng kanilang guro. Maipapaliwanag ng guro sa pamamagitan ng sariling lengguwahe ang pagtuturo. Mas maiintindihan ng mga bata. Kasi kung tuturuan natin ng Tagalog kaagad, ang bata sanay sa salitang kung ano man pinagkakalakihan nila.
Kung tutuusin, in general, may advantages po yun at saka disadvantages. Yung grade 1 to grade 3 kasi, kung yung mother tongue nila, halimbawa Bicolano nga or Bisaya, yun ang ituturo sa grade 1 to grade 3, mas madali nilang maintindihan yung itinuturo, mas madali silang makukuha nila, makaka-catch up nila yung mga dapat nilang matutunan. Kaya lang ang disadvantages naman nun, pag napapunta sila sa ibang lugar, mahirapan naman silang magtagalog, ay hindi lang naman sila sa lugar ng Bisaya or Bicol nakatira. Ngayon kung bata pa lang sila, may tinuturo na sa kanilang yung Pilipino na talagang dialect natin is naituro agad sa kanila, ma-accept nilang bata pa, bata pa lang napapag-aralan nila. So siguro magkaroon na lang ng another subject for their mother tongue. Kumbaga specific na lugar, may special subject para sa kanilang mother tongue na hindi nila makakalimutan yon. But kailangan talaga, ang dapat talaga ituro is Filipino dahil ang talagang wika natin is Filipino.